Hello everyone! Welcome to Ate Marian's channel. Ayan guys, meron tayong dumating na order sa Shopee. Just arrived. Ayun, tingnan natin. It, ang worth nito is six hundred thirty pesos. So we will check if tama ba yung order natin. So, ayun guys. Dalawang peraso siya. Check natin kung paano yung ating order, kung tama ba. So, let's open it. It's just only two pieces guys na pang design sa ating ilaw. Yan, napakagaan. I don't know. Ay, pinagdikit lang pala yung dalawang box. So, tanggalin natin. Ayan. I have two box inside it. So, tapon natin yung chupa-chuchu na ayan. So, ito na. We will check if what's inside. Kung tama ba sa... Pangit yung karton. Sa totoo lang. Ewan ko kung maganda ba sa loob. Pang-design sa ilaw. Mukhang tama naman. Ayan guys. Okay na. Pangit yung kanyang box. Pero dahil mura lang, sige, pagbigyan. Ito, ano ba to sa loob? Ah, yung kanyang ano. Ayan guys, meron siya ditong ayan, wire. Kasi dito ikakabit yung ilaw. Meron siyang screw, torque screw. At meron siya dito. Para saan kaya to? Di ko alam. Tingnan natin kung para saan. Ayan guys, ang cute niya. Oh, nayupi. Pangit. Kasi nayupi. Ay, okay lang pala kasi naitutulak. Wow. Ayun, nayupi siya guys. Ayun, tinulak ko lang siya ng konti. Naging okay naman kahit papano. So, let me check sa isang box. At ang magkakabit nito guys, ang ano, asawa ng kapatid ko kasi hindi naman ako marunong sa electricity. So, let's check sa isang. Pangit yung box.
Sa halagang, magkano ito? Yung dalawa is, ano ba? six hundred thirty yung dalawa kasi one hundred eighty-five yung isa. Tapos, plus charge. Ayan. Kaya siya, ano, uh, nagiging one, uh, six hundred thirty yung dalawa. Biglang sumakit yung kamay ko. Umano na naman yung aking arthritis, guys. Naku, matanda na kasi si ate. Ayan. Tingnan natin yung isa kung wala bang yupi. Ayan, guys. So, mukhang wala namang yupi. Yung isa lang ang mayupi, pero naitulak ko naman, kaya okay lang din. Mukhang sosyalin kuno. Pero, mumo lang siya. Mumurahin, kasi six thirty lang yung dalawa. Pero, sa ano naman siya, parang worth it naman sa kanyang price. Ganun pa rin. Ayan. Ayan, guys. Pareho. Itong ilaw. Tapos, yung screw. Ganun din. Ah, so ibig sabihin, ito pala is panghigpit. Dito, guys. Kasi merong butas dito, meron dito. So, ito ilalagay dito para panghigpit siya. Ayan. So, i-screw lang siya, guys. Kasi ito ilalapat doon sa wall, o sa ano, tawag nito. Magiging ganyan ba siya, guys? Oh. Yan. Tapos, ito, yon, ganyan ba? Magiging ganyan siya, guys. So, dito yung ilaw. So, nagagandahan talaga ako kasi mahal to sa mga mall. O, one sixty-eight lang at six thirty lang yung dalawa. So, ayun. Masaya si Ate Marian. Ayan. Thank you, thank you so much, guys, for watching. And I hope you enjoy my unboxing, guys. Ayan. Kung gusto niyo din ito, makakabili kayo sa Shopee. Through Shopee. It's six thirty pesos yung dalawang peraso. Ayan, one week siya pag in-order nyo bago makarating. And again, thank you so much for watching. And if you're new to my channel, please do subscribe, hit the notification bell so that you will be notified every time na si Ate Marian mag-upload ng new video sa aking channel. Bye-bye, guys! I love you and God bless.